Narito na ang P T V Balita Ngayon. Inilabas na ng Department of Budget and Management ang eleven point six billion pesos na twenty twenty-one performance bonus para sa lahat ng empleyado ng pampublikong paaralan sa buong bansa. Ayon sa D B M, isinumite ng DepEd ang final evaluation at assessment ng mga dokumento mula April hanggang August twenty twenty-three. Tinatayang nasa nine hundred twenty thousand na empleyado ng DepEd ang makakatanggap ng performance bonus kasama na ang mga teacher. Samantala, sinauli naman ng D B M ang mga documentary requirements para sa bonus sa mga non-teaching personnel dahil sa ilang maling impormasyon. Ayon sa D B M, susuriin pa nilang mabuti ang mga nasabing dokumento. Epektibo na simula bukas, September fifteen, ang Comelec ban o ang pagbabawal sa implementasyon ng mga proyekto at programa ng pamahalaan. Bahagi ito ng panuntunan para hindi magamit ang mga government projects sa pangangampanya para sa barangay at sangguniang kabataan elections. Kaugnay nito, aprobado na ang Comelec o ng Comelec ang exemption sa Tupad Program, Kabuhayan Program at tatlong iba pang proyekto ng Department of Labor and Employment. Exempted na rin sa spending ban ang pamamahagi ng D S W D ng ayuda sa mga rice retailers na naapektuhan ng price cap. Samantala, alamin natin ang iba pang balita mula kay Jesse Atienza ng P T V Cebu.
Daghang salamat, Naomi, og maayong adlaw. Gilusad sa Comelec Cebu City ang usa ka Unity Walk og Peace Covenant signing isip pagpangandam sa nagsingabot nga barangay og S K elections. Gisalmutan sa mga mokandidato sa nagsingabot na barangay og S K elections ang usa ka Unity Walk gahapon. Nagtapok sila sa Plaza Sugbo ug didto sila mipaingon sa Plaza Independencia. Lakip na ang pipila sa mga opisyal sa P N P, Comelec, A F P, D I L G ug Philippine Coast Guard. Gisundan kini og Peace Covenant signing isip simbolo sa mga mokandidato na dili mohimo og mga daotang lakang sa nagsingabot nga eleksyon sa ilang tagsa-tagsang barangay. Kapin sa tres mil ka mga mokandidato sa piniliay sa barangay og S K sa Cebu City ang misalmot sa maong kalihukan. Sa laing bahin, gipangandaman na karon sa National Nutrition Council Region seven ang ilang ipahigayong P PAN twenty twenty-three twenty twenty-eight Visayas Launching. Kini ang usa sa mga agenda na nahisgutan atol sa panagtigom sa ikaduhang Media Information Network for Nutrition and Development kon MIND seven. Tumong sa P PAN ang paghatag og priority action aron magiyahan ang national government agencies, L G Us ug uban pang stakeholders pagbatok sa malnutrisyon.
Gikatakdang ipahigayon ang maong kalihukan karong buwan sa Oktubre. Pipila sa mga imbitadong opisyal nga mosalmot sa P PAN twenty twenty-three to twenty twenty-eight mao sila N N C Governing Chairperson Health Secretary Teodoro Herbosa ug Honorable House Speaker Ferdinand Martin Romualdez.
This is to appraise our media partners in terms of the level of performance uh, for our social and behavior change communication uh, campaign here in Central Visayas. Aside from that, we're also preparing for the Philippine, the launching, the Visayas launch of the uh, Philippine Plan of Action for Nutrition. This is our blueprint of action for nutrition uh, that would guide our uh, stakeholders, national government agencies, local government units, private sector, and members of the Scaling Up Nutrition Network on the next uh, five-year uh, program for nutrition in the country.
At yan ang mga huling balita mula sa P T V Cebu. Ako si Jesse Atienza. Balik sa iyo, Naomi.
Daghang salamat, Jesse Atienza. At yan ang mga balita sa mga oras na ito. Para sa iba pang update, i-follow at i-like kami sa aming Facebook at Twitter accounts at P T V P H. Ako po si Naomi Tiburcio. Magandang hapon.